Mamahaw sa ta. Impayat na ko. Sa Pilipinas ko pati na akong taba ah. Karon impayat. Nagdala day ko kuan, napaday koy. Napa koy kape. <laughs> Nakakape ko. Kini gift gikan sa Pilipinas. Late na kayo akong pamahaw. Late na ang pamahaw kay kuan. Udto na. Udto na kamata kay day off man. Basta day off gani maglangay-langay dayon. Okay ra kuan. Maglangay-langay og bangon ba kay day off. Sabado ug Domingo wala mo kay trabaho mo nang magkuan, langay-langay og bangon. Unya kani sa man pag-abri. Napa ko nakapalit ko naggikag Pilipinas. Oh. Kakuyaw. Ano na siya? <laughs> Tilaan. Ay, <laughs> nakulob pa jud. Nakulob. Ano siya, tapos mo ni Paris. Paris sa pamahaw. Mo ni painit pamahaw. Painit na pamahaw. With niyo. Kani. Kato kong gi-blender gani nga nay avocado og aloe vera og apple. Mga gulay na pipino, zucchini. <laughs> Mo ni siya. Hmm. Mo ni siya painit nga dala pamahaw. Pag human, moinom ko ano, omega. Omega three nga fish oil para sa sa heart. Mo na niya mong pamahaw, dala pa ni pa, painit. Ah, painit nga dala pamahaw. Siya. Magkape ko kanang kuan lang Sabado. Domingo sa akong day off. Pero kung laing adlaw, mm, Lunes hangtod Biyernes kay magti. Nag-content ako.
Daghang mo angal nga sige na daw ko video. Pag reel sad mo para makabalo mo, uy, nindot man diay. <laughs> Makalingaw man diay. <laughs> Kung di pod ganahan, pwede mo na scroll up. <laughs> Di lang ko tanaw ba, scroll up lang. Hmm. Lingaw-lingaw ni ako. Malingaw pud ko tanaw sa mga comment. Hmm. Napoy mag magbasser. <laughs> Mga basher. <laughs> Kira. Hmm. Wala lingaw kasi kasi kaya dinhi sa Italia, kuan man. Dinhi sa Italia, human nimo trabaho, nara ka sa balay, nya ang imong buhaton, manglimpyo, magluto, unya magkuan, kundi mag-video video kay pagkahapon kana ganing kuan kanang dili na ka makadisturbo sa silingan. Example, alas dos kinahanglan pag alas dos diri ah hantod sa alas kwatro dili jud ka magbanha-banha kay bawal siya. Kinahanglan mo kuan ka pagka kuan alas kwatro hantod alas diyes ra pud kutob pwede na ka mag-videoke. Nya kuan di lami da sa Pilipinas kay kuan kanang human nimo kuan kung naa kay mga amiga, pwede ka mo adto sorry sa mga amiga. Hmm. Diri ah, wala. Kay imong amiga, nay trabaho, layo kaayo. <laughs> Kay moadto po ka sa imuha, ah, ang imong trip po didto ah, magkaon, magvideoke, ha. <laughs> Ano? Lami kay diha puy-an sa Pilipinas kay enjoy kaayo. Itong pag-uli nako sa Pilipinas, lami ana jud di uli og Italy oy. Ko kalami jud diri na lang jud mo puyo. <laughs> Nya, ako man ang inaasahan ng bayan. <laughs> Sa mga anakins, sa mga anakins. Kaya, tiyaga-tiyaga na lang pag may time. Enjoy man pod kay mag-video call mas mga kaanakan, ka mga apuhan. Hmm. Na, na po ko'y iring. Akong palanggang iring. Makalingaw man pod. Apod akong suon. Hmm. Prince. Okay ra. Wala jud ko ni trabaho og Sabado ug Domingo. Pwede man mo trabaho din sa Italy.
Pwede ka mo trabaho diri Lunes hantod Domingo. Dako kay kag sweldo ah. <laughs> Kung i-full jud nimo na ang tibuok jud adlaw ad, kada semana. Lunes hantod Domingo. Nga di ka jud mo pahuway, trabaho jud ka. Pero kung naman na six hours example, dako kay sweldo pero ang imong lawas mo big, mo kuan mo angal kapoy. Kinahanglan ta mag-relax. Kinahanglan nato i-relax atong lawas. Naatay time sa atong sarili ba nga mag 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 mag-enjoy ana. Dili nga i-focus ta lang tanan trabaho imong panlawas sa trabaho nga kuan kanang unsa niya. Kinahanglan tagaan natong time pod ang atong sarili nga malipay, malingaw ana ba. Mo pahuway, mo relax, mo relax ba. Hmm. Kaya kanang mga mga kuan na kay madunggan nga mga istorya, pagawas sa pikas sa duha ka dunggan, dili sa pikas dunggan. Pag moagi sa sa kadunggan, ipagawas sa pikas dunggan. Ipagawas na. <laughs> Di jud naminaw kay mao na number one nga maka-stress sa tao, di ba? Para maminaw kag mga istorya. Naa man jud na, bisan pag unsa pa nimo kamaayo, naa man jud istorya, naa man jud istorya. Istoryahan jud ka. Okay ra. Nako ay nawala problem. <laughs> Ay problema. Trabaho lang ko sa akong kutob sa mahimo nya. Kuan lang ko, go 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 lang sa kinabuhi. Ana man jud ang life, dili perpekto. Kung natay mga kamalian, natay mga unsa niya, natay mga napakis kinabuhi, go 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 lang jud ta. Gampo ta sa Ginoo. Ana, ana man na. Kita miminaw anang mga kuan ay mga tao. Kay makaguba nag mga plano. Nya sa atong mga kalisod, ug maglisod kita, wala man tay laing mad- madangpan. Ato ra mga pamilya, pa- family. <laughs> Pamilya. Nakoy amiga, pero bihira lang, no? Bihira. Ako'y amiga. Pero manaingon, pilion na to atong mga amiga nga di pasaway. <laughs> Dar. Amiga lang gud. Dili man pud ta mali, ma, dili man pud ta ma enjoy og wala tay amiga, amigo. Kinahanglan naa man ta ana. Normal lang jud. Ana lang. Mo ni akong content rong buntaga. Good morning sa tanan og happy Sabbath everyone. Bye-bye.